Manny Pacquiao, sinampahan ng kaso si Jinkee dahil sa sinapit ni Mommy DIONISIA. Isang kontrobersyal na hakbang ang ginawa ni Manny Pacquiao nang sampahan niya ng kaso ang asawa niyang si JINKEE Pacquiao. Ayon sa ulat, nagdesisyon si Manny na maghain ng reklamo matapos magtamo ng mga sugat si Mommy DIONISIA sa kanilang alitan. Sinabi ni Manny na nais niyang ipaglaban ang karapatan ng kanyang ina at bigyang hustisya ang nangyari. Inakusahan si Jinkee ng pananakit at pananabutahe sa kapayapaan ng kanilang pamilya. Samantala, mariing itinanggi ni Jinkee ang mga alegasyon laban sa kanya. Ayon sa kanyang kampo, hindi sinasadya ang insidente at handa siyang harapin ang kaso. Ang balita ay naging maugong sa social media at nagdulot ng hati-hating opinyon mula sa publiko. Maraming tagahanga ang nalungkot sa lalong paglala ng tensyon sa pamilya Pacquiao. Patuloy ang pagsubaybay ng publiko sa magiging takbo ng kaso. Hiling ng marami na maayos pa rin ang sigalot sa pagitan ng mag-asawa.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.